Unsa nagtiniil na ning dalaga eh. Yan si JESA.
Kumusta naman mo ay?
Hello guys, mga katikang natin dyan. Ah, kumusta kayong lahat? Ngayong araw ay maaliwalas na. Wala nang ulan. So ngayon po ay daanan po namin si JESA. Mayroon tayong ibigay na allowance. Bukod kay JESA, ganon pa rin gaya sa nakaraan. Sila si Noela, si Marby, puntahan pa namin para sa ngayong buwan na allowance. Yan nga, may kalayuan yung bahay nila, kaya mag-schedule pa tayo. At saka abang-abangan din ninyo ang mga update natin. Ang update natin sa ating dalawang pabahay. Yan na, bukas siguro mayroon tayong update. Buti na lang ang panahon ngayon, wala nang ulan. Patuloy tayo sa ating mga ginagawa araw-araw. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa lagi niyong suporta, sa lahat nating mga subscribers, at sa lahat nating mga sponsors. Mayroon pa tayong hawak na galing sa anonymous donor. Naghanap pa tayo ng uh, deserving na matutulungan. Mayroon pa tayong mga damit, hindi pa natin na-distribute. So abang-abangan lang ninyo. Yan nga, marami tayong mga lakad. Nandito na tayo. Nalagi mo diha. Ha? Yes, JESA, nasara man ka na uli? Nasara ka na uli?
Dirihan lang oy kay sa drum wala ko puno sakay kayo.
Agani pa ka na uli? Sa'yo? Unsa nagtiniil na ning dalaga eh.
Wala akong sinilas gitaguan.
Ha? Sa'yo mo kauban diha?
Gagaw.
Ah, naghigda-higda mo. Yan si JESA.
Kumusta naman mo ay?
How are you today?
Di ra kay nakapahuway pa ni sa
Mm. Kumusta naman yung mga tanong din eh?
Ay ra na nagko na. <laughs>
Yan. Ara. Grabe oh, ang daming. Sana siya kanang maisan, batong.
Ah, na lolo. Nagkuha niyang lolo dito.
Na, kaya pa din si mong lolo nga hospital na imong lolo.
Kaya pa.
Grabe unsa na ano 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 ba batong?
Batungan oh.
Grabe ang ano lang JESA oh, sa kanyang lolo oh, kanang uh, sitaw.
Si Tawan.
Mm.
Yeah. Ah, Jess, nga karang kumusta? Kumusta ang imong kuan kanang na-enroll na ka?
Mm.
Nya kuan, asa ka na-enroll sa N C C?
N C C.
Tapos uh, pila imong nabayaran sa pagpa-enroll?
No, five hundred.
five hundred. Oh, nusa ka na-enroll?
Pag last week lang.
Uh, so kano sa inyong sugod klase?
twenty-eight.
Karong twenty-eight? Oo. So naa kay kuan kan resibo sa pagpa-enroll?
Mm, kuhaan sa nako.
Pwede nang tanawon?
Ah.
Tingnan muna natin kuan pa ni Jessa. Grabe oh, ang dako oh.
Sitawan.
So ay kuan na kanang tinalian para ang sitaw dito sa itaas magano. Maggapang-gapang sa itaas.
Jeans. Lolo ni JESA.
Tay! Nagpugas.
Ah, nana, turo.
Ito po kaya.
Eh, ito po yung resibo. Northern Cebu College, uh, kaya nga N C C, no?
Opo.
So ang nabayaran po ninyo sa enrollment five hundred. Ah. Na-enroll na po Miss Jal, maraming salamat. So uh, Sir Ernie Amora.
Salamat po. Ah.
So ang klase ninyo ngayong Jo- July, August, August, July twenty-eight, malapit na.
Sa sa susunod na July twenty-eight.
Ngayong buwan.
Po.
Malapit na. Mayroong inabot po si ano? Pangalawas ninyo.
Bye.
Pangalawas po ninyo. Tay, unsa nimo gitanom?
Apalihan mo. Ang punaan.
Ito po, uh, allowance pa rin ni JESA. One, ano, one, two thousand galing ni Miss Jal at saka
Mm, thank you po. Salamat po, Miss Jan.
oh, Miss Jal sa Davao.
Patuloy-tuloy mo support ako.
Uh, one thousand five hundred galing ni Sir Ernie Amora. Salamat po.
Thank you, Sir Ernie, sa bigay mo sa akin.
Uh. <laughs> So, mayroon kang pang-allowance na.
<laughs> Opo.
Sige lang, ah, ang semester po ninyo, ah, magsabi ka lang kung kailan. Oh, importante naka-enroll na kayo, maka maka-eskwela, no? So adto ra ka mo eskwela, adto ra ka mo uli dito sa imong igsoon.
Oh. Oh.
Sa Danao, uh, sa Danao, ah, Carmen.
Sa Carmen. Opo.
Sa Carmen na uh, Cebu po, doon siya mag-aaral at saka doon siya tutuloy sa kanyang kapatid kasi may bahay yung kapatid niya doon. So, yan po, uh, ngayon mayroong dagdag allowance.
Opo.
Okay na kayo.
Okay.
<laughs> Si JESA. So, sino pong nakaalala kay JESA? Ito po si JESA. Yan, uh, ngayon po tuloy ang uh, ayuda. So, sige lang, uh, pagsikapan natin ang uh, first semester. Makabayad din tayo sa first semester.
Maraming maraming salamat po sa sa pagpatuloy niyo pong pagsuporta sa akin.
Mm.
Miss Jan, salamat at kay Sir Ernie Amora.
Mm.
Maraming salamat po sa tulong.
Mm.
Sa allowance.
Salamat tayo sa inyong uh, sa sponsor sa Kanjisa na akong apo.
Oo.
Siya na meron sa pagpalisod.
Oo, si Lolo ni JESA, salamat kay tay ha. Nagbili kami ng pan, uh, tinapay. Ah, uh, si ko ano kasi tingalan mo day?
Paano magpanjis?
Shara.
Syra.
Uh, ha?
Shara.
Syara. Uh, yan nami pan. Pagkaon mo pan tay.
No, no.
Uh, tagaig pan nimong tatay.
<laughs> Ha? Tay ah. Man niya ah.
Ano pantay?
Mamo pa niya.
Sige, mukaon po mi.
Ano ko tay? Ako Dara di ay ba dagko kayo.
Uh,
Grade eleven.
grade eleven. <laughs> Nagklase na mo?
Ah.
Um, grade eleven si Syra. Ang tagaan na to si Syra og kuan para pangbalon ha. Na kay five hundred.
Akong punan bro.
Oo.
Thank you.
Syra.
Syra, kaya na mas Bro Tata magbigay din.
Salamat ane.
Bigyan natin ng pambaon si Syra kasi nag-aaral din para meron siyang pangbaon, no?
Bigay din si Bro Tata. Uh.
Syra, mag-aral ka mabuti ha.
Ah.
Ayan si Syra, uh, pinsan po ni JESA.
Ano.
Si Jisa, mayroon namang ano, allowance.
Binigyan din ni Bro Tata. Uh.
Hmm.
Salamat.
Uh, so dami na. <laughs>
Thank you aning gihatag ninyo nga kwarta nga pangbaon.
Uh. Taro sila ha.
Ah.
Pinsan ni JESA. Ayan si JESA.
Kain tayo, guys.
Si JESA mayroon ng kuan three thousand five hundred para pang uh, allowance din. Ha? Uh, mag magsulti lang ka ha kung kanusang uh, per semester ha ang, ang exam ha, para makabayad po to sa exam nimo. Uh, so ang klase niyo ngayong July twenty-eight. Uh, sige ha.